Hello guys, welcome to my vlog. So ayan kami biglaan ng pagpunta din sa Matabungkay Beach. Ayan. At kami aapat dito guys ng pinsan ko. Ito nga guys, walang kataratuhan na kami pupunta dito. At dito kami sa Kandahar. So ayan guys, uh, dito kami sa Matabungkay Beach. Ayan, sa Lian, Batangas. Ayan, Matabungkay Beach, Kandahar. Ayan. So apat lang kami dito guys. So bigla nang punta namin dito guys. So ayan, kasama ko nga pala mga pinsan ko dito. Ayan. Ayan, napakaganda sa Kandahar Resort. Ayan. Ay sa ganda ho naman din eh. Ay sadyang kay hindi lugay. Ay pagkalaan din eh. Ah, ay nung painintay niya ho. Ay kay mamasyal na din ay sa Matabungkay Beach. Yan. Alam niyo naman ito guys. Dito lang sa Lian, Batangas matatagpuan ng Matabungkay Beach. Ang kaso nga ho lang din ay ay sunog na, ay lalo pang nasunog sa sobrang init din sa. Ay kung ayaw niyo masunog din sa dagat ay magdala kayo ng payong habang naliligaw. Kung napapansin niyo naman ako din ay, ay hindi ako pabasa, ay hindi mo na maliligaw dahil ako'y naiinitan. Kaya ako guys din ay sa Kandahar ay paikot-ikot muna din ay. Ay sadya ako hindi po mapaligaw. Mamaya pa ho. Kung nga pala ay shout out ho sa mga taga Caloocan ten Avenue. Shout out ho sa mga taga Lobo Gadlaw Design. Yan, hanapin nyo lang sa Caloocan City ten Avenue. Yan guys. Tingnan nyo ho naman ang tsura ko. Kala may namikadayang babae, eh, kahit isa na may wala, ay tamang gala-gala lamang ho din ay sa Matabungkay Beach. Ay di na ho sa Matabungkay Beach ay kadaming gumagala ng mga nakapangligo na halos kakunti ang saplot. Kaya pag nakikita ng mga lalaki ay sila pa ang galay. Kaya pag nakita naman ng lalaking puro masil-masil, ay kilig naman ang tumbang. Ako ay naggagala din ay at baka makakita na nakatibak. Ay nakaw. Ay tihadong hindi na mahalata pag nakatingin ay dahil nakasalamin. Yan. Kaya yung ibang lalaki ganito ang ginagawa. Kunyari nasisinaga ng araw pero sa iba nakatingin yan. Yan ang mga sekreto ng mga siraulaw. <laughs> Mga siraulaw ng lalaki. Yan guys.
Tayo sa Matabungkay Beach.
Game.
Kami po pupunta dito at kakain na po kami.
Nasaan kaya?
Ano po kami sa Matabungkay Beach. Tingnan niyo naman ang paligid. Pakiikot niya. Oh, di ba? Nakaka-foods na. Balik mo sa akin. Oh, tara na po ulit. Ikot tayo. Huwag mo na papatay na. Ibibigay mo sa akin yan. May ubo kasi ako kaya kailangan ma-ano dito sa dagat. Sobrang lapit. Di ba? Sa may taho, bili ka muna kaya ng tinapay, vlogger. Ah, pagpasok dito. Ah, ito na po kami.
Hello, good morning mga guys. Yan mga kadragon, nandito kami sa Matabungkay Beach. Yan, nandito kami sa Kandahar. Ayan. Kandahar Resort. Yan guys. So, nandito kami Matabungkay Beach. So kasama namin ang mga pinsan ko. Ayan, si Isa Raven uh, Vasquez. Yan. Siyempre yung dalawang kasama na dumayo ng tulog. Yan o. Then guys, maha, buti na mahangin na kaunti.
Hello guys, yan. Ah, tamang maliligo na yung kasama ko. Yan. Matabungkay Beach. Hello, yan.
Hi, nandito po tayo sa dagat ng sea.
Nang <laughs> sa dagat city.
Yan! Alayo naman eh! Kuhanan mo kami. Kuhanan mo kami.
Hello guys, so ayan, uh, nagpe-prepare ako ng uling para sa pang-ihaw na yempo guys. Mag-ihaw ako guys. So ayan, pinapad lingas ko muna yung uling.